Panalangin kontra korapsyon, inilunsad ng Catholic Advocates for Responsible Electorate o CARE. Para sa buong detalye ng balitang yan, nagbabalik si Alegria Galimba.
Hinikayat ng Catholic Advocates for Responsible Electorate o CARE ang mga mananampalataya na magkaisa na himukin ang mga opisyal ng pamahalaan na paigtingin ang investigasyon sa maanomalyang flood control project sa bansa. Sa pagdiriwang ng Feast of the Presentation of the Blessed Virgin Mary, inilunsad ng CARE ang Prayer Warriors Against Corruption campaign o panalangin tuwing alas nuwebe ng umaga para palakasin ang spiritual practice bilang adbokasiya sa mga komunidad na apektado ng substandard na mga proyekto. Iniimbitahan naman ng CARE ang mga mananampalataya na magparehistro bilang prayer warrior sa pamamagitan ng kanilang Q R code para makakuha ng rosary baller at corruption-themed chaplet. Ang panalangin ay umiikot sa panawagang katarungan para sa mga pamilyang biktima ng matinding pagbaha, mga tiwaling opisyal at para sa maayos na pamamahala ng bansa. Ayon sa CARE, ang kampanyang ito ay hakbang para magkaroon ng isang tinig ang pananampalataya. Para sa D eight T V News, Alegria Galimba, diretso sa punto, walang paligoy-ligoy.